Yan, magandang gabi Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang gabi Marinduque. Magandang gabi sa lahat ng ating mga kababayan na nanonood po live dito sa Marinduque News Network. Ako po ang inyo pong kabayan, DJ Adrian Rosales, at live po tayo ngayon as of this time, alas 9, mahigit na, mag alas 10 na, no, ng gabi, dito po sa Balanacan Port. Tayo po ngayon ay nandito po sa isang barko ng Star Horse. Ano? Tayo po itatawid po ngayon patungo po ng Lucena upang makipag-ugnayan din po sa PPA at sa ibang mga partner po, ano, ng ating lalawigan. Ano, i-monitor din po natin yung pagpasok din po ng ating mga kababayan mula po bukas, Lunes Santo, ano po. So, ayan, at sa ngayon po, papakita ko po sa nakikita po naman ninyo, napakaluwag, ano po, mangilan-ngilan lamang po yung mga pasahero po natin na paalis po ngayon dito sa ating probinsya. At kanina, ito po yung kararating lang ng barko pong ito ng Star Wars at ngayon ay paalis na rin po, ano. Naggabalang po ito ng mga pasahero at mga sasakyan. So, doon sa mga nagtatanong ano na po yung sistema ng ating biyahe, ayan po, pagdating po, aalis din po kaagad at inaasahan po natin na magiging tuloy-tuloy po ito gaya po ng napag-usapan, ano po, ng Task Force Morion, ano po, sa mga pagpupulong. At ngayon po, para sa kabatiran ng ating mga kababayan, kaya rin po tayo nag-live upang atin pong ibahagi, ano po, itong latest update dito po sa inilabas o pabatid o anunsyo ng ating pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan ng ating mahal na gobernador. Ito po ay revise po nung pong mga naunang nailabas, ano po, na desisyon at pagkasunduan ng Task Force Morion na siya pong tumututok nga po dito po sa pag-asaayos nga po nitong Semana Santa dito sa ating lalawigan ng Marinduque. So, sa mga nagtatanong ano po bang sino-sino po ang mga miyembro po ng Task Force Morionan. Ito po ay binubuo po mula sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan at ng ilang private sector group, ano po. So Ito po ay binuo upang magkatulungan ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan upang mahanapan nga po ng solusyon itong taon-taon na lang po ay kinakaharap ano po na problema sa panahon po ng pagdagsa ng mga pasahero sa ating lalawigan ng Marinduque. So doon po sa hindi pa po nakakaalam nito pong announcement na ito ay aking pong ano po dito, i-share po sa inyo. Babasahin ko po. Ito po ay bago po, almost 3 hours lang po itong na-post ng ating official Facebook page ng ating mahal na gobernador, ano po, Presby, Tatay Presby Velasco Jr. Nakalagay po dito, pabatid, panuntunan sa Vehicle Exit Pass o VEP, revised March 24, 2024. Batay sa pagpupulong na isinagawa ng Task Force Morionan, napagkasunduan na magkakaroon ng Vehicle Exit Pass o VEP upang magkaroon ng mas mabilis at maayos na pila ng sasakyan pabalik ng Metro Manila at Karatig Probinsya ngayong Semana Santa. So bakit po yung pong paglabas lamang po ang may VEP? Ano po? Dahil ito po yung talagang volume noon pong mga pasaherong dadagsa palabas ng ating probinsya. Dahil sa kabatiran po ninyo, unti-unti po yung pagpasok ng ating mga kababayan. Actually, starting kahapon, madami na po ano, ngayon, Linggo, ayan, Lunes, Martes, dahil yung iba po may pasok pa ng Lunes, Martes, Miyerkules, ano po, ay mas lalo pong bibigat po yung pagdating ng ating mga kababayan ng Miyerkules at saka po ng Huwebes, ano po. And pagdating po ng Biyernes Santo ay matitigil nga po ang biyahe ng ating mga barko. Pero gaya po nung napagkasunduan, gabi po ng Biyernes Santo ay posibleng ma-resume na po yung biyahe ng mga barko. Tuloy-tuloy na po yan ng madaling araw na po yan ng Sabado. Ano po? So, magbubukas uli ang pier ng gabi at mag-start po ang biyahe ng madaling araw na po ng Sabado, March 30. Ano po? At tuloy-tuloy na po yan. At yung VEP po magagamit hanggang April 3. So, ano po ang Vehicle Exit Pass o VEP? Ang Vehicle Exit Pass po ay isang dokumento na ipinapakita upang makapasok sa holding area. Ano, saan po yung holding area? Matatagpuan po yan sa Sitio Ulong, Barangay Kapayang, Mogpog. Ano po? Yan, na diyan po sa yung po bagong ginagawa pong diversion road, diyan po ilalagay po yung holding area dahil mas okay po diyan. May mga tindahan din po diyan, kainan at mas maayos po yung lugar po diyan at hindi po magiging delikado din sa ating mga kababayan. Kaya diyan po napagkasunduan.
Sa rekomendasyon po ng ilang miyembro po ng task force. Ito ay upang magkaroon ng sistematikong pagpila at pagbiyahe ng mga biyahero na may sasakyan pabalik ng Metro Manila o Karatig Probinsya simula March 30 hanggang April 3, 2024. Effectivity po nitong BFP ay March 30 hanggang April 3. Limitado lamang ang ipinamahagi na BFP bawat araw. Ito ay batay sa kapasidad ng barko. So kaya po may limit, ano, kaya po nabanggit nga po na nakaraan na first come, first serve ay dahil may limit lang po. May datos po na ibinigay ang mga barko na bilang po ng kailang mga pasahero na papasok sa probinsya at bilang din po ng sasakyan na pwedeng isakay sa barko. Kaya may limit po per day. Para sa karagdagang impormasyon, nagkatanong tumawag po o mag-text sa sumusunod na hotline number. Yan, naka-post po dito yung mga number po. Ano, siguro i-repost din po natin ito at ipopost din po natin sa Marinduque News. So ano po yung mga panuntunan sa Vehicle Exit Pass o BFP Revise? Ito po yung revise na ano po, yung pong pagsusog, ano po. May mga ilang pagbabago. Batay sa pagpupulong na sinagawa ng Task Force Morionan, na pagkasunduan na magkakaroon ng Vehicle Exit Pass upang magkaroon ng mabilis at mas maayos na pila ng mga sasakyan pabalik ng Metro Manila at Karatig Probinsya ngayong Semana Santa. Ano ang Vehicle Exit Pass? Yan, nabanggit na po natin kanina. Ito po yung dokumento na kinakailangan natin na ma-avail, ano po, para magamit natin this coming March 30 to April 3. Panuntunan sa Vehicle Exit Pass. Ito po yung revise na ano po. Sino ang kukuha ng BFP? Lahat ng pasahero na may sasakyan at naaalis. May sasakyan po ha. Kasi yung pong BFP vehicle, ano po, na aalis sa Marinduque simula March 30 hanggang April 3, 2024 ay kinakailangan kumuha ng BFP sa Marinduque Travel Team o MTT Command Center na matatagpuan sa Governor's Hall, Barangay Bangbangalon, Boac, Marinduque. Actually, kahit po Saturday at itong weekend ay bukas po itong command center pong ito, kaya pwede pong pumunta. Ayan, nakakuha po yung ating mga kababayan. And kailan maaaring kumuha ng BFP? Simula March 22 ay maaaring kumuha ng BFP para sa kanilang pagbiyahe simula sa March 30 hanggang April 3, 2024. Meron lamang 10 barko. Ulitin ko po, ilan lang po itong barko pabalik-balik? 10 barko na magagamit ang Star Horse at Montenegro Shipping Lines sa mga naturang araw dahil dito ang mga BFP lamang ang maaaring makasakay o mayroon lamang BFP ang maaaring makasakay sa barko. Yun lamang po yung nakumit ano po o na-meet na bilang ng barko at nakumit po ng dalawang shipping company, ang Star Horse po at Montenegro.
Panuntunan sa Vehicle Exit Pass o BEP, ito po yung revise. Dalawang grupo ang bibigyan ng BEP. Yan na po grupo po ito. Yung pong pang-umagang grupo at mag-uumpisa po ito ng alauna ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Ano po, pwede palang yung mga biyahe po na magsisimula ng alauna ng madaling araw hanggang alas 12 po ng hapon, ng tanghali. Ito lamang ang bihikulo na makakasakay sa barko mula alauna ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. At yung pangalawang grupo po yung PM group, ano po, yung panghapon, alas 12 na po ng tanghali hanggang alas 12 ng madaling araw. Makakasakay mula alas 12 po ng tanghali hanggang alas 12 nga po ng hating gabi. At ang mga may BEP lamang ang maaaring papasukin sa holding area na masakyan sa Sitio Ulong, Barangay Kapayang, Mogpog, Marinduque. Kaya mag-secure na po kayo ng BEP. Yung mga kabababa pa lamang o darating pa lamang na Marinduque, agad-agad ay magdumaan na po kayo kung maaari dyan po sa ating Capitol Building, sa Command Center para makakuha na po kayo ng BFP dahil hindi po kayo i-accommodate o tatanggapin sa holding area dyan po sa Ulong pag wala po kayong dalang BFP sa inyong mga sasakyan. Ano po? Dito po sa kasunod, panuntunan sa Vehicle Exit Pass o BEP Revise, dahil limitado ang kapasidad ng 10 barko, hinihiling ng MTT. Ano nga po itong MTT? Ito po yung itinalaga yun sa Command Center, Marinduque Travel Team. Ayan, yun, Marinduque Travel Team. Ay sabi po ito, hinihiling ng Marinduque Travel Team sa mga turista, bisita na po at bisita na pupunta sa Marinduque ngayong Semana Santa na kung kinakailangan nilang magdala ng sasakyan ay iparada na lamang ito sa Talao-Talao Port Parking Area sa Lucena City. So yun po yung advice. Kung kayo po may kamag-anak naman po dito, ano po, o may mga kakilala, ay mas maganda po o kung may ipoprovide din po na service ang inyo po mga hotel, ano po, kung kayo po ay nakaka-accommodate, ay iwan na lang po ninyo ang inyong masasakyan dyan po sa Talao-Talao Port para mas ma-decongest nga ni po yung mga sasakyan din na ma-decongest din po yung bilang sasakyan dito po sa pagpasok nga sa ating probinsya. Mas mabuti na walang dalang sasakyan ang mga bisita at sasakay na lamang sila sa barko upang papuntang Marinduque at inaasahan na ang kanilang mga kamag-anak o kaibigan na pupuntahan sa Marinduque ay tutulong sa pagsundo na may dalang sasakyan sa Balanacan Port. So, We encourage, ano po, yung mga kamag-anak po, kaibigan, makipagtulungan po tayo. Baka pwedeng tulungan natin ang ating pamahalaan at ang ating task force upang mas matulungan yung ating mga bisita at ganun din, syempre po ay mabawasan din po yung bilang ng sasakyan na papasok nga sa ating lalawigan. Para sa walang susundo naman na sasakyan, may itinalaga ang Marinduque Travel Team sa mga pampubliko sasakyan o PUVs sa Balanacan Port, Mogpog. Ito ay maaring sakyan papuntang sa kanilang destinasyon. Kaya nga muli nananawagan ako sa mga kasama ko sa Transport Cooperative. Ako po bilang Acting Federation Chairman ng Transport Cooperative sa Marinduque ay patuloy pong umaapila sa mga kasama ko sa Jeepney Transport Cooperative na tayo po'y lubos na maghanda. At sa mga chairman at operation manager, mangyari po na tayo po kung magpulong po kayo ng inyo po mga kasama upang mas maging maayos po yung pila at serbisyo na ating gagawin sa ating mga kababayan. I-monitor din po natin, ano po, dahil may mga report po na over po yung pagsingil ng kanilang po mga pamasahe. Kaya akin pong hinihingi na i-report po ninyo, maging ating mga panauhin, ano po, o mga mananakay, kung may lagpas do sa taripa na nakapaskil po sa kanila ay pwede po nyo itong i-report. Ano po? Kasunod po, panuntunan sa Vehicle Exit Pass Revise. Dahil sa limitadong kapasidad ng mga barko, tanging, ito po, lilinawin ito, ito po'y bago din, ano? Dahil sa limitadong kapasidad ng mga barko, tanging door-to-door van na may akreditasyon. Ayan po ha, lilinawin po natin dahil dito po nagkakagulo. Tanging door-to-door van na may akreditasyon mula sa pamahalaang palalawigan lamang ang papayagang makapasok. Yan ay tanong ay kailan? Papayagang makapasok sa Marinduque simula March 28. Ano nga ang araw yung March 28? Tama ba? Huwebes? Huwebes, ano, March 28 hanggang April 3, 2024. Kaya doon sa mga van, mga kapatid natin na nagdo-door-to-door na hindi po accredited, pagdating po ng March 28, hindi na po kayo papayagang makapasok ng ating probinsya. Ano po nakalagay po dito? Ulitin ko po, dahil sa limitadong kapasidad ng barko, tanging door-to-door van na akreditasyon, na may akreditasyon mula sa pamahalaang palalawigan lamang ang papayagan makapasok sa Marinduque simula March 28 hanggang April 3, 2024. Kinakailangan nilang kumuha ng Vehicle Exit Pass o VEP sa ating Marinduque Travel Team Command Center kung sila ay aalis sa Marinduque simula March 30 hanggang April 3, 2024. Para sa door-to-door van na hindi accredited, ulitin ko po, para sa mga van door-to-door na hindi accredited ng pamahalaang palalawigan, hindi sila papayagan makapasok sa Marinduque simula March 28 hanggang April 3, 2024. Sila ay magdidiskarga lamang ng mga pasahero sa Talao-Talao Port.
Ang pagpapatupad nito ay imomonitor ng Marinduque Travel Team na nakatalaga sa Talao-Talao Port. So meron pong nakatalaga na mga team, ano po, o mga empleyado ng ating Marinduque Travel Team, ano po, diyan po sa Talao-Talao na magmo-monitor po at magre-rekisa o mag-check noon po mga van kung kayo po ay kasama ba do sa accredited o hindi. Ulitin ko po, kailan po magsisimula yan? Yan po ay sa March 28. Ano po, dun po magsisimula ang pagpigil sa pagpasok ng mga hindi accredited na mga door-to-door van sa ating lalawigan ng Marinduque. Kasunod po, ano, pakishare po ito ng ating mga kababayan para mas marami po ang mas makaintindi. Ano po, panuntunan sa Vehicle Exit Pass o VEP Revise para sa mga pasahero na walang sasakyan. Pagdating ng Balanacan, inaasahan na ang kanilang mga kamag-anak o kaibigan ay susunduin sila sa Balanacan Port. Para sa mga walang susundo na pasahero, maaari silang sumakay sa PUV o Public Utility Vehicle na nakaabang sa Balanacan Port. Ang mga pasahero na aalis ng Marinduque na walang sasakyan ay ibababa ng mga jeepney at iba pang PUV diretso sa Balanacan Port. Dahil sa limitado ang kapasidad ng mga barko, ang mga truck lalo na mga heavy cargo vehicle ay hindi papayagan makasakay papuntang Lucena simula naman ito sa March 30 hanggang April 3 o March 30 hanggang April 3, at inaasahan ng mga truck at heavy cargo vehicle ay makakapasok sa Marinduque bago dumating ang March 30. So doon sa mga kababayan po natin, mga negosyante na magpapasok ng kanilang mga goods, sikapin po ninyo na before March 30 ay maipasok po ninyo ang inyong mga goods, lalo na po yung mga foods at iba pa mga supply, ano po, para hindi naman maapektuhan din ang ating mga supply sa ating lalawigan ng Marinduque. Panuntunan sa Vehicle Exit Pass o VEP Revise, ang mga may VEP lamang ang makakadaan papuntang Balanacan Port. Tanging ang ambulansya na may sakay na pasyente ang mabibigyan ng prioridad sa pagsakay ng barko sa mga naturang araw. May ilalabas na schedule ng mga barko mula March 30 hanggang April 3 sa AM Group. Ang unang makakapunta sa ulong holding area ay bibigyan ng control number na makakasakay sa pamamagitan ng first come, first serve basis. Yan. So kung AM po kayo, kayo po ay bibigyan ng control number, pero nakabatay po yan sa first come, first serve. Para sa PM Group, bibigyan din naman ang lahat ng control number sa ulong holding area Na makakasakay sa pamamagitan ng first come first serve basis. Pinapaalala sa mga kababayan na bibisita sa Marinduque na kinakailangan kumuha sila ng BFP simula March 22, 2024 para sa kanilang pagbiyahe simula March 3 hanggang April 3, 2024. So, ipupost din po natin dito yung po mga contact numbers, ano po, ng ating provincial government para po at ng ating Marinduque Travel Team para po sa inyong mga karagdagan po na mga inquiry. Ayan, at sasamantalin ko po ang pagkakataong ito sa ating mga kababayan at mga kasama sa manobela at mga kagulong sa hanap buhay. Ano po? Ako po ang inyo pong kabayan, DJ Adrian Rosales, na kasalukuyang Acting Federation Chairman ng ating Transport Cooperative sa lalawigan ng Marinduque. Ako po'y nakikiusap na magkaisa po tayo sa ating pong public utility vehicle. Ang mga jeep, 4BC2, mga kooperatiba ng Balanacan, Santa Cruz, Torrijos, magkaisa po tayo. Ano po, i-maximize po natin ang tulong po natin at ngayon pa lamang ay magkaroon po tayo ng pagpaplano upang makapagsilbi po tayo ng maayos sa ating mga kababayan. At i-organize po natin ang ating po mga miyembro at kung maaari po ay akin po, at ito naman po nasa batas, isabit po nyo ang inyong mga taripa sa inyong masasakyan. Magsuot po tayo ng nararapat na kasuotan ng isang driver na public utility vehicle at maging magalang po tayo at mahaba ang pasensya. Ano po, isipin po natin na ang mga darating po sa ating lalawigan ay mga bisita at maaaring isa sa ating mga kamag-anak. Akin din po hinihingi na i-maximize din po natin ang serbisyo. Kung may mga lugar na sobra, ano po, doon po sa ating dating ruta at wala namang ibang babiyahe, o maaari po ay pwede po naman po tayo na magkaroon po ng tinatawag na special trip. Kaya lang ang aking pong apila, huwag naman po natin pagsamantalahan ng ating mga kababayan. Ano po, ibatay na rin po natin ito doon po sa per kilometer na presyo ng ating po mga pamasahe. Mag-ingat din po tayo para naman sa ating mga bisita at sa atin pong mga uuwi na Marinduque. Mag-ingat po tayo sa mga kolorum, lalong-lalo na po doon sa mga sasakyan na walang prangkisa. Ano po, maaari may mga ganyan na mag-aalok po sa inyo, mag-ingat po tayo. Maging sa mga tricycle, ano po, ang palatandaan kung ito po ay isang original, ano po, at legitimate na miyembro po ng TODA na mayroon pong prangkisa, may mga dokumento, dapat ang inyong tricycle na sasakyan ay mayroon pong body number, mayroon pong nakasabit na prangkisa, ang ORCR at ID po ng mga driver. Ano po, yun lamang po ang inyong mga sasakyan. Kung may mga abuso po at paglabag, pwede po niyong i-report po ito sa kinaukulan, sa barangay o sa mga pulis at maaaring doon sa mga terminal kung saan may mga nakatalaga po ng mga leader ang bawat cooperative o bawat TODA. At yun po ay ating pong ipinapaabot, maging ang mga kasama natin sa UB Express, ano po, Ay tayo pong lahat ay magkasama-sama dahil medyo may pagbabago nga po sa magiging sistema ng pagpasok ng ating mga kababayan sa ating lalawigan ng Marinduque. Again, isapuso po natin ang diwa ng Semana Santa. Ano po? Yun po ang lagi ko pong ipinapaalala. Ito po'y mahal na araw, maraming uwi para sa pamilya at para sa pagtitika. Gawin po natin ito na may diwa ng pagpapasalamat at serbisyo una sa Panginoon at sa ating mga kababayan. At muli po, para po sa mga karagdagan pa po ng mga impormasyon, lagi po kayong tumutok sa Marinduque News Network dahil amin pong ilalahad ang mga karagdagan pa mga impormasyon mula sa ating Marinduque Task Force Morionan dito po sa ating lalawigan ng Marinduque. Again, panoorin po nyo at i-share po itong ating pong naging pronouncement na ito. Ano po, mula sa ating provincial government at sa Task Force Morionan dito sa ating lalawigan ng Marinduque. Pag-uwi po natin, habaan po natin ang ating pasensya at syempre lagi pong isapuso po natin ang diwa ng Semana Santa o mahal na araw. Isang mapagpalang araw, mapagpapalang gabi sa lahat nating mga kababayan at paalala ko rin sa mga driver ng mga pampublikong mga sasakyan, lagi po tayong mag-iingat. Isipin po natin, ang ating pong sakay ay ating pong mga pasahero, maaari sila ay ating kababayan at ating na rin pong mahal sa buhay. Kung paano po natin iningatan ating sarili, mas ingatan po natin ang ating mga pasahero. Isang ligtas na gabi sa ating mga kababayan sa buong Marinduque. God bless everyone. Stay safe. Bye-bye.